Hi mga kapatid! Ngayon naman po gusto ko lang po kayong bigyan ng message ng universe para po sa inyo. Ayan, no? Game. Yan. Yan, wait lang po. Yan. Ano kaya ang message sa inyo ngayong lunch, no? Sa mga nagsisiesta dyan. Ano po kaya ang message sa inyo? Acceptance, no? Sa mga oras na to, gusto po niya kayong bigyan ng message. Um, konting-konting ano lang po, no, para sa inyo. So, acceptance, no? Uh, gusto niya po sa oras na to ay matanggap niyo na daw po kung ano daw po yung acceptance na, na para sa inyo, sa buhay niyo, no, sa nangyayaring sitwasyon sa inyo. Kailangan niyo daw po ng acceptance. Kasi daw po yung failure na dumating sa buhay niyo ay um, kailangan niyong tanggapin because you will have a better future. Kailangan tapusin ang failure sa buhay, no? And then, um, kailangan nyo raw pong balansehin yung mga bagay-bagay, yung mga nangyari sa inyo. Kailangan nyo po ng um, parang tingnan, no, kung ano man yung nagtapos, baka may maganda kasing magsisimula, kung ano yung mga hindi mangyaring bagay, meron pa nga reason behind that, no? Yan. Honesty, no? I can't always expect from others, but expect it from yourself, no? Kailangan po, unang-una, kayo yung maging honest sa sarili nyo, no? Bakit po um, nangyari mga bagay-bagay? Kailangan maging honest din kayo na hindi rin kayo naging masaya. O, naging masaya kayo, pero sobra din po daw kayong nasaktan sa, sa nasaktan ngayon sa relasyon nyo. Kaya um, dapat din daw pong mag-move on from here, no? Tapusin nyo na daw po yung pagdadalamhati mo, kapatid, no? I understand that losing something is an opportunity to appreciate it, no? So, ibig po sabihin, kailangan may matapos para may bagong magsimula or may matutunan tayo nangyari dito. And from there, no, maging maganda po at maayos po ang lahat, no? Judgment. Ayan, I understand that everyone has their own unique paths and challenges. So, hindi po tayo agad pwedeng maghusga na porket nasaktan tayo, ay ito na po at malas tayo. Hindi po kayo malas, no? Talagang lahat po ng tao ay may pinagdadaanan. Lahat po ng tao ay hindi okay, no? Pero may pinagdadaanan. Ngayon ay maaaring nasa denial stage ka pa daw po, no? I acknowledge my fear but I replace it with uh, the insight of awareness. No, nasa denial stage ka pa daw po, kaya kailangan mo talaga ng acceptance, kapatid, sa sitwasyon mo, no? Kailangan mo daw po ng courage, no? I find the inner strength to face fear with no, uh, with confidence, sorry, with confidence rather. So, kailangan mo raw po ng courage para unti-unti ay malabanan mo po itong nangyari sa'yo, itong pain, na nangyari sa inyo, no? Para magkaroon ka raw po ng growth. I, ex- I want to expand my consciousness and my awareness. Kailangan mo po magkaroon ng growth sa sarili mo, no? Para po umayos. Umayos po yung um, sarili mo, no? Um, perseverance, no? Kailangan mo pong maging, um, mag-set ka ng, um, yung isip mo, iset mo po, no, na whatever happens, maging, uh, magkaroon ka ng perseverance na alam mong kaya mong gawin yung mga bagay na akala mong hindi gawin. Kailangan iset mo daw po yung isip mo na kaya mong gawin ito, no? Yan, no? So, kailangan na, daw nating iset yung utak natin na kahit anong mangyari, kaya natin gawin for us to have peace of mind. For you, kapatid, na magkaroon ka ng peace of mind, ano? Yan. Next is tanggalin mo raw po lahat ng doubts, no, na, na release mo raw lahat ng, kumbaga yung doubts mo na kailangan may sagot ako sa bagay na ganito, kailangan masagot lahat ng tanong ko. No, no, kailangan nyo daw pong um, ipasa Diyos, no? Let go and let God, no? Uh, surrender it to the, to the universe, no? Um, at uh, wag mo na raw pong alamin kung ano yung mga ganon para ikaw ay magkaroon ng set, ng bag-, mag-set ka ng bagong purpose sa buhay mo, no? Para alam mo kung ano pa yung mga pwedeng mangyari sa buhay mo, no? Yung health mo, isa po yan, no? Na, pag na-stress ka po, no, nagkakaroon ka po ng sakit. Kaya nagkaka-, naapektuhan po yung health mo. Kaya please, please, no, pinaka-importante po ay ang health mo po, no? Yan. Next, imagination. Ano? I embrace and nourish the creative aspect of my mind. Kailangan po, no, yung mga ima- imagine mo daw po o i-meditate mo or i-manifest mo lahat ng gusto mong mangyari sa buhay mo na magaganda. Leave everything behind. Huwag ka daw po mag-isip ng negativity, no? Kailangan po ay ayusin mo daw po ang kung ano po yung naiisip mo sa buhay mo, no? Kailangan po ay iset mo yung isip mo to a better, better future, no? Guilt. I release any beliefs that no longer um, assist in my soul's growth, no? Kailangan po yung guilt mo, tanggalin mo lahat ng pinasok na sa isip mo, tanggalin mo daw po, hindi daw po ito makakabuti sa'yo. And ikaw mismo daw po, alam mo sa sarili mo kung ano yung totoo, no? Service, no? Kailangan daw po, no? Um, isipin mo po yung makakatulong sa iba, pero wag ka rin daw pong magpapaabuso, no? Wag na wag ka pong magpapaabuso, no? Relationship, no? Yung tao po ay, ay yung relationship mo po sa tao or yung relationship mo po, no? Um, kailangan po sa susunod na relationship mo, makita niya po kung paano ang pagpapahalaga mo sa sarili mo, um, pag-iisip mo sa sarili mo, pagmaal, pag, pagmamahal mo sa sarili mo, para ito rin po ang ibibigay niya sa'yo.
To be honest with you. Adversity, no? Ito po yung mga challenges na um, tatanggapin natin yung mga challenges na ito raw po yung makakapagbigay sa atin ng mga bagong learnings at maiisip natin kung ano po yung uh, makakapagpasaya sa atin, no? Kailangan nyo daw po ng disiplina, no? Disiplina po, no? I accomplish what I set into my mind. Kailangan ng discipline. Hindi daw po pwede na, um, hindi po pwede na basta na lang ganon, no? Na, ay, di bale, bukas na lang ulit. No, kailangan pag sinabi mong sinet mo to na ngayon, magmo-move on ako. Ngayon, magmo-move on ako. Hindi pwedeng bukas nalungkot ako eh. Uh, ay, ngayon nalungkot ako, bukas na lang ulit. Isipin ko muna siya ngayon. No daw po, no? Yung pride mo daw po sa sarili mo, yung natitira na lang. So, <laughs> might as well, no? Love yourself, no? Love, mahalin mo raw po yung sarili mo. And this death is an endings and a merely beginning. So, para po intindihin mo raw po na kaya nangyari yan, ay may darating na mas magandang bukas sa buhay mo, no? May pagtatapos ng isang sitwasyon, ngunit may pagdating at pagsisimula ng mga bagong beginning sa buhay mo. Regret, no? I know that I cannot change the past, no? Wag mo na raw pong um, isipin na isipin yung past, but um, might as well move on from this, no? Move on ka na daw po. Freedom, no? I possess the power and the free will to create my own happiness. No, kailangan mo daw po ng freedom na tanggalin lahat para maging masaya ka sa buhay mo, no? Change. No? Hindi daw po pwedeng, I understand that nothing can grow or evolve without movement. So, hindi po mababago ang isang sitwasyon kung wala pong magiging pagbabago or galaw, no? Kailangan may gumalaw para may magbago, no? Ganun daw po yun. And trust, I accept that my inner voice will always guide me correctly. So, kailangan daw po, no, papakinggan natin yung intuition natin, yung instinct natin, and trust in the process of moving on, ano? Empathy, ayan, I open, I am open to seeing both sides of situation. So, isipin mo rin po, so kung ganyan yung ginawa niya sa'yo, uh, maybe, no, nasa maling ano siya, no, hindi ka niya kilala, huwag mo po itong i-take against you, no? Surrender, yan yung sinasabi ko, no, na you need, um, you need to surrender everything to the divine universe. I can release my need to control. Ayan, ano? I-surrender mo raw po everything, no? And abundance, I am a limitless being and I can manifest whatever I desire in this physical reality. No? Fear, I realize that I am testing my res- uh, resolve to live in the energy of love. Tanggalin mo po yung takot mong magmahal ulit, takot mong magtiwala ulit, takot mong magsimulang mag-isa. Kailangan daw po, labanan mo daw po yung takot mo. And then happiness, no?
Um, I am aware that being happy means I am on the right path, no? Yung being happy daw po na isipin mo na tama lang nangyari sa akin yung mga bagay-bagay dahil kailangan kong mag-move on sa buhay, kailangan kong harapin yung sarili ko, kailangan kong um, kailangan kong um, tanggapin lahat-lahat. So, um, so kailangan po nating um, itama lahat ng mga dapat itama, no? Huwag po tayong matakot, no? Harapin natin 'yun, no po. Worry, no? Tanggalin mo daw po yung pag-worry mo, no? Tanggalin mo raw po yung pag-worry mo. Kasi po, um, kailangan mo raw po talagang, no, kailangan mo pong harapin kung ano yung dapat harapin. Gratitude, no? I am thankful for this life and the opportunity that it presents, no? So, ayan po, no? Friendship, no? Balikan mo po yung mga kaibigan mo na napabayaan mo dahil sa, um, dahil po sa paghihigpit sa'yo or kung ano pa man, no? Yan. Patience, no? Kailangan mo raw pong pagpasensyahan lahat ng mga taong hindi nila alam ang ginagawa nila sa'yo or pagpasensyahan din ang sitwasyon, ano? Kailangan mo pong maging um, successful sa buhay mo, no? At um, sinasabi ko po sa iyo na um, ikaka, ikaka, magi, ang success mo po ay manggagaling sa iyo. Sa iyo mismo, sa iyo po magsisimula, sa effort mo, sa disiplina mo, no? Kasi po talagang um, hindi po, wala po ibang tutulong sa iyo sa sitwasyong ito kung di ang sarili mo. Pero wag mo rin pong um, i-blame ang sarili mo sa lahat ng nangyari because this is not your fault. Nagmahal ka lang po. You have to forgive also yourself. Ayan. And um, in decision, gawin mo po lahat, no? Gamitin mo po yung intuition mo for you to have a better decision in your life next time. Tanggalin mo raw po yung loneliness mo and know that you will never be alone. Ano? Uh, magkaroon ka daw po ng konting humor, no? Gawin mo raw lighter lang yung iyong pinagdadaanan. Self-esteem, I promise, I possess, sorry, the gifts of the soul that benefit me and others. Taasan mo po yung tingin mo sa sarili mo. Tang, wag pasensyahan mo po lahat ng naiinggit sa iyo. Isipin mo po na lahat ng tao ay may kanya-kanyang challenges. No, to never compare yourself with anyone para pag nagmahal ka po ulit, buong buo po na darating sa iyo ang pagmamahal. Ayan. So, napakaganda po ng message sa iyo for today, no? Kaya po, um, sa totoo lang po, no, uh, ito po ay biglaang message lang po na, na, na feel ko na gusto kong magbigay sa inyo na, ng message, no? Um, Kasi po lunch, wala, wala pa naman po akong um, ginagawa. Hindi, hindi pa rin po ako <laughs> gutom. So gusto ko lang po kayong bigyan ng munting mensahe. Sabi ko nga po sa inyo, munting mensahe po. Um, para naman po sa inyo, di ba? Saglit po. If you feel ko lang po yung energy nyo ngayon. So, sa mga panahon na to naman po ay nasa relaxing mode naman po, relax mode po kayo ngayon, pero may emptiness pa rin po akong nalala, na may emptiness pa rin po akong nararamdaman sa inyo. No? Pero don't worry po, wag po kayong malungkot. Um, kasi po nararamdaman ko may emptiness talaga, no? Kaya ano po, no? Nararamdaman ko po at this very moment, some of you nalulungkot, no? Kaya po siguro ako naglabas ng ganito. Yun, um, wag po kayong malungkot, no? At right at this very moment, enjoy niyo po. Manood po kayo ng mga movies, mano- lumabas po kayo with your family, with your friends. Ayan, lumabas po dito, no? Na you go out with your friends, ano? Uh, para naman po hindi kayo malungkot at mag-isip po, no? Today is Saturday, have fun, no? You deserve po to have some fun, ano? Tingnan po natin ang moonology mo ngayon. Gusto ko kayong bigyan ng five cards for moonology. Moonology. No? Okay. One, two, three, four, five. Ang sabi po dito, look at the bigger picture. Oh, sabi daw po, look at the bigger picture, no? Meaning, wag mo lang daw pong tingnan yung pain ngayon, but tingnan mo po yung after the pain, ano? Parang spirituality and practicality, a personal issue reaches resolution. Wow, ang ganda po. Meaning, yung pinagpe-pray nyo po, malapit na pong magkaroon ng resolution. Be bold and make the first move. For some of you na ayaw po nyong mag-move on, no? Mag-move on na daw po kayo. Yan. Kayo na po ang gumawa ng move kung hindi po ito nagsusorry sa inyo, kung hindi po ito, hindi ko po sinabi mag-sorry kayo sa kanya, ha. Mag-sorry po kayo sa sarili nyo and um, move on na po kayo. You have to meditate and contemplate kung ano po ang una nyong dapat gawin and una nyo pong dapat gawin sa sarili nyo. Okay, that's it for our moonology. Silipin ko po ang... Wait lang.
Fairies, fairies, fairies. No, silipin po natin yung fairies. Nako, number one, ayan, ang sabi niya, oh, let go, oh, let go. As you surrender the need to control, you relax energy rapidly attracts your desire. So when you let go, yung hindi mo na po masyado iniisip, minsan doon ka pa po nakakakuha ng sagot, no? Sagot sa iyong, sagot po sa iyong mga katanungan, or minsan, pag hindi mo na ini-expect, doon mga nangyayari yung mga mini-meditate mo na. Kasi minsan pag gigil na gigil ka po nagme-meditate, the more na hindi po talaga binibigay sa iyo, no? You also have to improve on your diet and your life will also improve. Naku, kailangan ko din po ito, pinaringgan din ako, no? Kailangan ko po talaga ng changes sa dietary, uh, change po talaga sa akin, ano? What is this? Easy does it, no? Stop trying so hard to control everything. Naku, ano po siya sa let go, oh. Stop trying so hard to control everything and all your and the door and all the doors will be open to you, for you. So ano po, oh, ayan ang sinasabi po, no. Wag, yung minsan po yung sinasabi ko kanina, yung sobrang gigil ka, no. Ah, pag sobrang gigil kang mangyari mga bagay-bagay, minsan hindi po talaga nangyayari. Huwag niyo daw kontrolin yung mga bagay- bagay-bagay. Stop trying so hard to control everything. Yung mga hindi mo po kaya control, you let go, no? Sabi po, stop trying so hard to control everything and all the doors will be open for you. No? Ayan po yun. No? Children, ano? Makipaglaro ka daw po sa mga anak mo. Your connection with children is part of your life's purpose. Kausapin mo raw po yung mga anak mo. Kasi po baka mamaya sa sobrang nakafocus ka sa nangyari sa'yo, may mga bagay na gustong kailangan yung mga anak mo o may mga problema yung mga anak mo na hindi nasasabi, no, kasi iniisip ka nila, no? Iniisip ka nila, ayaw ka nila masaktan, ayaw na nila makadagdag sa problema mo, kaya kausapin mo po. And your last card for this is everything's okay. Oh, ay, ang ganda. Naiyak ako. Everything's okay. Don't worry. It's all working out in a beautiful way. Thank you po, UNIVERSE. Thank you for this card. This means so much to me. Actually, these two cards po really mean so much to me, no? Sa ngayon po, kasi kung ano-ano pong mga naiisip ko sa health, no? Pero sinagot din niya po ako habang nagbibigay ako ng mensahe sa inyo. Sinagot niya rin po ako na everything's okay. Don't worry. It's all working in a beautiful way. Thank you so much, UNIVERSE, for this. Thank you, Papa Jesus. As I give messages to those with, um, to those people na kailangan, you answered also my <laughs> personal Um, prayer. No, sinagot niyo rin po ako, kaya po pala rin ako nakapagbigay ng message is sinagot din po ako ng universe. Thank you po. Thank you, universe. Thank you, Papa Jesus. So, yan po ang ating message for the day. Pati po tuloy ako nakasama sa inyo. <laughs> Yan, and thank you so much po for everything. Ano? Uh, alam ko po na um, hindi madali yung pinagdadaanan natin, pero laban lang po tayo and always think positive, no? Huwag po tayong maging negative at laban-laban lang po sa buhay. Yun lang po, and God bless you all. Thank you so much, and I love you all. I'll see you all tonight. Bye!